Good morning, guys! Ayun, maaga ako nagising ngayon kasi marami akong gagawin. Marami tayong gagawin ngayon, guys. Nag-ano pala ako, magluluto ako ngayon. Ayan. Kasi marami akong lalakarin ngayon kaya maaga ako nagising. Tapos marami akong naglaba. Nagpapaikot ako <laughs> ngayon ng washing. Naglalaba ako habang namamalansya ng uniform ni Princess. At ngayon magluluto muna. Naghahabol din ako ng oras kasi anong oras na. Eh, kailangan kong may pupuntahan ako, pupunta akong clubhouse ngayon. May kukunin kasi, may naasikaso kasi ako doon, guys. Tapos, kailangan ko umalis ng alas 10 muna. Iwanan ko muna saglit si Princess. So, kailangan maluto ko na to. Kasi, para habang nandun ako sa clubhouse, kakain muna din siya. So, kailangan natin magmadali dahil 9 na. Late na kasi na-deliver to sa akin. Siguro walang kasama si ate sa tindahan niya. Kaya late na rin to na-deliver sa akin. Gigisa muna tayo ngayon kasi para... Tapos nag-asikaso pa ako sa labas kasi nandiyan yung basura namin. Thursday kasi na ngayon, guys. <laughs> Sa wakas natapos din yung January. So ngayon is February na. February 1 na. So ayan. Ang feeling ko ang haba-haba ng February. Ay, ng January. Ano? Ilang linggo? Ilang linggo inabot yung ano. Actually, namamalansya pa ako. Iniwan ko lang yung plansyahin ko kasi nga kailangan ko muna itong gisahin. Pag nagisa ko na to, okay na siya. Kahit iwan ko na lang siya muna. Balikan ko yung niluluto ko. Ay, yung pinaplansya ko. Bago pagkatapos nun mag-aano naman ako. May oras pa naman eh. Matapos ko yung inaanlawan ko, saka ako magbibihis. Na ako, nakabihis na ako. Nag-ready na ako at waiting na lang ako sa kausap ko. Sabi niya paalis pa lang daw siya. So, mga ilang minutes pa yon, maglalakad pa yun papunta ng clubhouse. So, mag-chill-chill lang muna tayo. <laughs> Ayan. Tapos na rin ako maglaba. Yan, mga isasampay na lang yan. Tapos nandun sa labas yung ano. Tapos itong dryer na ilabas ko na rin kasi nga ibebenta ko yan sa scrap dahil nga sira na. At tingin ko hindi na rin siya maaayos. Ayun. Tapos mamaya lilinisin na lang natin yan dyan pagbalik. Nakapagluto na rin ako. Kakain na lang.
Kakain na lang mamaya si Princess. Ayun, luto na yung ulam. Nak. <clears throat> Kain ka na lang mamaya pagkatapos mo.
May kape na.
Bibili na lang ako pagbalik. Daan sa tindahan. Ay, nako. Pahinga lang ako onte. Pero alam ko, naglalakad na yon. Malapit lang naman ako sa clubhouse. Mabilis lang ako makarating doon in case. May kukunin lang ako doon, tapos babalik din agad ako. At least nakapagbihis na ako para hatid na lang mamaya kay Princess. Na ano yun, na full storage na yung isang camera. Tapos yung aking, ano tawag doon? Ayan, yung mga isasampay natin mamaya. Diyan, meron pa doon sa labas. Ayun, sasampay. Blossom! <laughs> Tsura ni Blossom, parang basahan. Tapos mamaya pagbalik, bibili tayo ng tubig. Kasi walang nagdi-deliver ngayon dito sa amin. Ayan, papadeliver ko na lang dito banda sa labas. Wala kasi si Charlie yung pinag-orderan ko talaga ng tubig. May sakit daw siya. So mamaya dadalhin ko na lang doon kasi wala na rin kaming tubig. Punta na ako doon, guys. Ang init, grabe. Dapat si Daddy yung kukuha nun. Kaso wala si Daddy, nasa Laguna pa, diba? Pero tatry ko kung pwede akong kumuha. May dala naman akong ID. Pero pag hindi, wala. Wala tayong magagawa. Oo, malapit na akong clubhouse, guys. Ayun, nakabalik na ako dito sa bahay, guys. Medyo natagalan ako doon kasi nga nakipag-usap-usap pa. Ayan, nakuha ko na yung kailangan ko doon sa HOA. Okay. Ayan. So, ako na lang siguro din mag-fill up nito para pagdating ni Daddy, pirma-pirma na lang siya. Ay, nako. Secretary tayo for today's video. Tapos, ayan. Nagpapahinga lang ako ng onte. Nak, ano, magpapatali ka?
Oo.
Halika. Tatali ako lang si Princess. Tapos, alis na rin kami 11:30.
Ano tali?
Trintas? Yung kagalang-galang na tali. Pero may babalikan pa ako dun sa ano, sa clubhouse mamaya. Naiwan ko yung, may naiwan akong papel dun na dapat may pipirma. Kaso yung taong pipirma ay wala doon. Nasa ospital daw, pero babalik din naman daw mamaya. Ayan, so dyan muna kayo.
Ano?
Para may ano ko. Ano ba to, nak? Tatapon na ba to?
Kakabalik ko lang guys galing clubhouse. At nakuha ko na yung isang papel na kailangan. So ayan. Kapagod. Pabalik-balik. Pahinga lang din ako ng onte guys kasi maya-maya susundo na naman tayo kay Princess. Anong oras pa lang naman? Magfa 5. Hindi, 5 ano na? 5:15. Ayun. Nakakapagod. Naisip ko pala na parang ako na yung napapagod sa gagawin. Pero syempre, dahil wala tayong magawa, dahil gusto ng asawa natin, ayun, support-support na lang. Suportahan na lang natin yung gusto. Kasi siya din naman, yung mga gusto ko, sinusuportahan niya rin naman. Hindi naman siya nagrereklamo. <laughs> Ayun, so, pahinga lang ako saglit guys. Oh, parang namamaos na naman ako. Ayun, bibitaw na naman yung tone ko. Oh, tone. Nag-ano ako ng yelo na malamig. Kasi gusto ko ng malamig. Umuwi na rin ako agad. Pagkakuha ko, umuwi na rin ako agad kasi may meeting yung mga BOD doon. So, baka makarinig pa tayo ng something doon. <laughs> May chismis ko pa. <laughs>
Ayan, so 6:30 na ito guys, kaya susundo na tayo kay Princess. Kaya voice over muna tayo in today's video dahil napakaingay ng mga sasakyan. Nagbuka na itong highway yung aming subdivision dahil nga nakakalabas-pasok na yung mga private cars. So antay ko siya dito sa tapat ng school nila. At nandito rin ako sa tapat ng Xerox kasi sabi niya magpapa-Xerox daw siya. So nagkita na kami dyan guys, and dito ko na rin tatapusin yung aking vlog kasi alam niyo na, wala na naman tayong outro. <laughs> Bye!